Hello guys, nandito tayo ngayon sa may Baguio City sa Mines View Park. Yan. Eh, sinasagad na natin yung ano natin. Dahil kahit maulan eh, sugod pa rin tayo sa kapasyal. Eh, wala tayong magagawa. Eh, nabutan tayo ng bagyo rito. Kaya kahit pa paano eh, gala-gala pa rin tayo. Sayang yung ano natin. Yung pagpunta natin dito, kung di tayo ma-, maano yung ano, ma-explore natin yung ano, yung view ng Baguio kahit maulan. Ayan. So guys, ang dami nilang mga ano rito, yung mga halaman, ayan. Papunta kami dun sa may ano. Ang ginawa pala namin dito, pag gusto nyo pumunta rito, ano lang kayo, nag-jeep lang kami, yung mga sakay ng jeep dun sa may Baguio Plaza. Ayan. Napaka dali mag-commute. Pero ano lang, hindi lang yung mga tao ngayon dito namamasyal. Nga, maulan.
Dax, nandito pala yung ano, dito pala yung aso.
Lamig ng panahon talaga. Malamig na nga yung Baguio. Sinabayan pa ng ulan.
Tsaka yung mga Igorot.
Eh, lalong malamig. Ayan guys, oh. Hindi natin makita yung background sa ano eh. Kasi nagpa, nag, ano, may fog. Hanggang lang dito lang tayo. Ayan, yung mga picture-picture sa mga kabayo, tsaka dun sa mga costume ng Igorot yan. So guys, abante tayo sa pinaka ano. Ayan. Ito yung mga horse na ano, makukulay. Ayan. Wala, uh, hindi maganda yung panahon, makulimlim pa rin. Ito guys, yung ano yung sa may kabayo, pagka-picture ka. Pag solo, singkwenta. Ayan. Pag yung grupo kayo, ano, tatlo, marami, dalawa, sandaan na yun. Ito, punta tayo dito sa may, ano, sa pinaka, ano, ng park. Para, kaso medyo, ano, maano yung daan. Kaya, ano na muna tayo. Medyo maano, mabasa yung ano, semento. Mahirap mag, ano, baka madulas tayo <laughs> nito. Eh, bawal para rito yung ano, yung smoking, tsaka yung ano, yung nagbe-vape. Ayan. Ang guys, ang ganda oh. Walang ano sana pag sarap sana mag ano, mag-explore dito ng ano. Okay.
Ayan, punta tayo sa may, ayan, pababa ito eh. Tapos may paano. Ano ng mga halaman, ang ganda, green na green. Ayan. So, mm. Ito sana masarap pag ano rito, yung picture-picture. Ayan o, kasi ano, ito na yung pinaka, makikita yung pinaka ano ng Baguio, kaso hindi natin makikita yung background sa baba. Kasi pag, ayan o, ulap pa <laughs> makikita natin dyan guys. Ayan. Sarap sana mag-picture dyan oh. Ayan, sa pinakatuktok. Ang background mo na lang, ayan, pag. <laughs> Ayan. So, napaka, ano ng ano. Ayan, wala, wala kang makita, puro ulap ah. Ganda sana nito pag yung ano, yung hindi umuulan, yung background niya sa baba. Ang ganda na yung mga bahay-bahay sa ilalim, pababa. Ayan oh. Eh, kaso ito yung ano natin. Naabot natin na ano, abot tayo ng ulan. Kaya kahit maulan pa rin, marami pa rin ano, namamasyal dito guys. Kaya mga kasama natin dito sa ano. Ayan si nakakapote pa kami. Talagang makakapang-ready kami sa panlaban. <laughs> So, magandang background dito, ano, sa may pine tree. So, nagpa-picture-picture kami dito. Ayan, sa pine tree. Tapos yung sa may ano, yung sa horse, yan. Tsaka yung ano, yung mga ano dito, yung Saint Bernard na mga aso, yun ang pinaka-popular dito dati, yung ano, uh, yung aso. Tsaka yung costume ng Igorot. So guys, yung sa costume ng Igorot, fifty yung ano, yung ayan, oh, picture picture. Ayan. Pa-picture din tayo dyan, may mga picture tayo dyan. Hindi naman tayo papahuli. Ayan. So, ma maambon-ambon kasi kaya medyo nakakaano, ano, mamaya trangkasuhin tayo dito eh. Nakakapang ano rin. Paano mo tayo? Ano tayo ng costume. Ayan. fifty yung ano. Uh, magre-rent ka ng costume. So, dito naman tayo sa mga ano. Ito yung dalawang ano. Alam ko dati isa lang to, ngayon dalawa na sila. Mga Saint Bernard na aso. Ayan. Mabait oh. Cool na cool silang dalawa. Ayan oh. Ayan. Ayan sila kuya. Ayan. Sila yung nag-ano ng mga aso nila. Ayan. Sa Mines View, Saint Bernard. Ayan oh.
Uh, dito na tayo sa may palabas naman tayo. Yan, ito yung mga halaman kayo yung dinaanan natin sa kabila. Iba kasi yung papasok at saka yung palabas dito. Tapos yung may palabas, yun yung ano na, yung mga pasalubong. Yung mga ano yan. Mga strawberry jam, yan, lahat ng ano ng Baguio, nandyan lahat. Yan. Ayan, ito yung ano, palabas. Dadaan ka sa mga ano. Ayan. Dami. Ito na tayo. Ayan, peanut butter, yan, lahat yan, nandyan lahat yung ano. Ito, namili rin si Missus ng ano. Ayan. Ube jam, tapos uh, strawberry jam, yan. Peanut grater ba yan?
Eh, yung, ayan, chili garlic. Search ka muna. Yan ba yung pinapabili sa akin?
Kala ko veggie na.
Ito, isang daan.
Amin ni... Uy, amin yan ni ano, Ajoy.
Ganyan ba talaga kalalaki?
Matutulog
Sa atin. Sa atin, oo. Wala na ma'am, ganyan lang.
Di yata.
Magkano yung ganyan nyo?
one eighty.
Kaya nga tinatanong ko, tapos ayaw naman. Eh, mag-share naman kayo dyan eh.
Subukan niyo to. Yay!
Yan yung masarap kasi ma'am, cake kasi siya.
Ay, yes.
Cake.
Tapos niya mag...
Ayan guys, yung ano, dami, dami na ano dito nagtitinda. Yan. Mga souvenir na t-shirt, mga ganun yan. Lahat. Basta lahat ng souvenir dito sa Baguio. Uh, dito ka makakabili sa paglabas ng ano. Uh, maraming salamat para sa inyo sa pagsama sa video natin. Sana nag-enjoy kayo kahit uh, maulan ang vlog natin dito sa may Mines View Park dito sa may Baguio City. More power sa inyo lahat dyan. Uh, God bless you all. Peace.